Isang masayang araw po. Ito ang ating breeding pen one. Patuloy po ang pen maintenance. Hinuhukay nila itong ating gilid ng kainan. Tinatambakan po muna ng lupa. Tapos ay tatambakan pa natin ng grabita para po hindi masyadong mahukay itong gawin ng pakainan. So, ito po ang ating bulugan, si Mister Third. Pag nakarinig ng boses, lapit na, naghihintay ng kanyang kamot. So, yan po, nakapagbigay na rin ng damo, kaya may nakakain din silang damo rito. Hindi po masyadong marami ang bigay namin ng damo, pero lagi ang pagbibigay, daily po ang bigay niyan, para additional nutrients at saka fiber po. Ang pakain kasi natin, yung sapal ng soya, doon po ang bigay sa pakainan na ating feeding trough. So yan po, kita nyo forma ng ating mga alaga. Meron pong yun, payat pa na kaaawat lang. Meron naman pong, ayan, sayad na ang tiyan sa lupa halos, gawa ng malapit na pong umanak. So kasama sa pagre-repair, yan po yung ating design ng tolda. Nakita namin na hindi rin magandang masyadong mahigpit yung pagkakalagay niya, pagkakatali, nagka-punit po. Kaya tinatagpian na ng additional na material nung lona. Tapos po, kinapalan niyang balot ng interior para po hindi masyadong nasagad yung kanyang uh, talim nitong tubo sa ating lona. Buwan nangyari po, dahil nakasagad, yan po, nagkapunit. So tatagpian na namin yan bago lumaki ang kanyang damage. Total po, ang may retaso pa naman ng mga dating ginamit. So ayan po yung retaso, puputol tayo. Yan. Kiskis lang po ng maigi para walang alikabok, para didikit yung ating glue. Yung paring Evo Band ang ating ginagamit na pandikit. So ang gagawin lang po dyan, yan, pupunasan. Tapos po, dodoblehin itong lumang lona, parehong nakadikit doon. So tatlong sapin na ang nakasa ang ano niya, para hindi masyadong mag-aano sa Mas malaki po yung resistance sa kanyang pagkakasapo sa tubo. Ito naman po yung limang palakihin natin na ating inihiwalay, gawa ng naiiwan sila sa size. Yan po, malaki na ang ibinilog nila compared dun sa dati nilang laki nung sa ating ihiwalay. Kaya po isang magandang ano rin yon, uh, gawain na ang ating mga palakihin ay halos magkakasame size po para walang nadadaig sa kain. So silipin pa po natin yung iba nating mga palakihin. Nabigyan na rin po ng damo itong ating mga palakihin. Ito po ang ating one A. So ito po yung second batch natin na nasa forty heads. Yung first batch po natin, yung katabing pen na yon na thirty-five heads naman, ang nasa one B. Ay two, two A, sorry po. Yung one B ang ating susunod na gagawin, kaya tatapusin na rin po namin yung lona doon para may maayos na silungan pag gagamitin na natin. So ito po ang ating mga pang-December ng mga alaga. Dito po sa two A, mas matanda, makakakuha na po tayo ng November dito. At meron po tayong apat na nakahiwalay na may edad na rin dun sa dating rabbit tree. Kaya yun naman po ang ating magiging isasama sa mga ito na pang mid to late November, makakapaghatid na po ulit tayo kay Kafarmer Engel. Ayan po, paubos na ang kanilang pagkain. Maya-maya lang po ay magbibigay na tayo ng pamerienda. So three times a day po ang ating feeding dito sa forty, thirty-five po dito. May forty rin po tayo dito sa number three. At dito po sa dulo, sa number four, ay may fifty-five heads tayo. Kaya roughly po, meron tayong nakahanda na mga one hundred sixty, mga one fifty po ang ating makukuhang mga litsunin dito sa ating mga alagang ito. Gawa ng may naka-reserve na po tayo na labing lima na gagawin naman nating dumalaga. So, ganyan po muna ang aming sistema. Magkakasama ang ating mga alaga hanggang lumaki-laki po dahil kulang pa ang ating mga pens, kaya hindi po magkakasama agad ang ating mga nakahiwalay agad, I should say, ang ating mga gagawing dumalaga. Safe naman po yan dahil kapon po lahat ang ating mga lalaki. Yun pong mga nagkakaluslos na hindi namin kinakapon ay hindi namin isinasama sa kulungan ng mga ito. Meron pong maliit na kulungan kung saan ilinalagay namin yung mga hindi ko kinakapon gawa ng may luslos po. Ayaw ko na pong magtahi pag nagkakapon, kaya yung pong mga may luslos ay hindi ko na kinakapon. Inihiwalay ko na lang po para wala tayong unwanted na mga mating. So yun po ang isa naming gawain dito na at fourteen days nga ay kapon po at uh, turok ng ivermectin, turok din po ng Respisure. Kaya ito po ang ating pagpipilian ng mga, so itong thirty-five na ito, mga twenty lang po ang ating maidi-deliver. Gawa ng yung fifteen po ay pipiliin namin para maging dumalaga. The rest po, halos kumpleto na nating ilalabas ang mga yan na mga litsunin. So, silip naman po tayo dito sa iba pa nating breeding pen. <clears throat> Excuse me po. Yung pong mga kambing, hindi masyadong nakikihalo sa ating video ngayon kasi hindi umulan, nasa labas na po sila. Nakasoga na po sa galaan yung ating mga kambing. Kakaunti na rin po pala yung ating mga inahin dito sa dapat ay expansion ng breeding one. At unti-unti po nating ilinilipat papunta dun sa ginagawa nating breeding pen three. So pag nailipat ko na po itong mga natitira pa dito, Patatawirin na namin yung matatanda nating inahin galing dun sa breeding pen one na ginagamit natin ngayon para po makapagpahinga ng kaunti yung lupang yon. Kasi po ito dapat talaga ang kanilang rainy season na kulungan. Napilitan lang po ako itawid muna dito yung ating mga dumalaga, gawa nga po ng nanakawan tayo sa likod ng farm. So, mga katapusan po ng October ay mababakante na natin ito. So yung pong bulugan na ginagamit natin dito, pagpapahingin ko muna, si Batik muna ang gagamitin natin dun sa breeding pen number three. So, ito naman po, palipat-lipat lang ang ating mga breeder dito. Ito po ang breeder ng pen two. Dito po nakalaga, uh, dito po ang kanilang summer area. Gawa ng may paliguan po ito. At doon naman po sa kabila ang kanilang tag-ulan na area. Kaya po ilinipat na namin yung mga breeder natin doon. Kaya lang po, napansin nga namin na yung ibang inahin, actually yung mga dumalaga po, ah, hindi pa naman talaga nakaanak, pero nag-uumpisa na po mag-develop yung kanilang dede, ay uh, may mga sumususo po sa malalaki nating mga biik. So itinawid po namin sila dito para lang hindi matuyuan ng gatas, para pag umanak sila ay kumpleto pa rin po ang gatas nila. Kasi lalong-lalo na po importante yung first milk o yung tinatawag na colostrum. Kaya naiwan lang po dito yung mga nakaanak na. Pero eventually po ay pagsasamahin rin natin ang mga inahin dito sa ating breeding pen number two. So magtatatlo na po ang ating breeding pen by next year talaga. Uh, naghahanap nga po ako ng gagawing barako pa. Naghahanap ako ng may, medyo hybrid, yung may cross na po, para ma-improve natin ang fat content ng ating mga alaga. Dahil po mataas ang native blood ng ating mga alaga ngayon, kasi sa ngayon po, ang mga alaga natin ay nasa mga eighty to seventy percent native.
Ang napansin po ni Kafarmer na pag yung nagko-forty kilos na yung baboy ay makapal na po yung taba, which is uh, characteristic po talaga ng native yan na pag tumatanda ay kumakapal po ang taba ng mga native. Kaya po pag yung inahing native ang kinatay ninyo, yung pong back fat, yung nakikita sa pinaka pork chop, makikita po yung kuminsan two hanggang two and a half inches ang kapal po niyan ng, sa native. Unlike po sa hybrid na mga one inch, three fourths lang ang kapal. Maliban po dun sa mga binibigyan ng meat packer na nasusunog daw yung taba, pero ang, ang pagkakaalam ko sa meat packer ay parang mga hormones yun, steroids, na malamang-malaman yung baboy. Kaya lang po yung tama sa tao nun, hindi ako sigurado kung paano. Kasi po may mga steroids na kasama yung meat packer. Kaya makikita nyo na pati yung mga kasukasuan ng baboy ay bumubukol sa laman. So yun po ang ating gagawing improvement. Magpapasok po ako ng batang barako para dun sa ating mga bagong breeder, at eventually po ay pwede rin natin gamitin dito sa ating mga inahin. Kasi ito pong ating bulugan dito ay almost pure native po yan. Ang fifty percent po niya ay pure na Quezon Black at ang another fifty percent niya po ay Pampanga native na yung nanay niya ay mayroon lang mga twenty to thirty percent nga po na impo, um, hybrid line. Cross po sa Duroc or cross sa Berkshire. Kaya po yung twenty to thirty percent nahati pa po yun. Kaya mga ten to fifteen percent na lang po ang hybrid line ng ating barakong yan. Si third po, medyo mas mataas-taas ang hybrid line niya. Siguro po ay nasa mga twenty percent. Kasi po, ang hindi ako gumagamit ng bulugan na more than fifty fifty ang kanyang blood ratio, native to hybrid, para po mapanatili pa rin natin yung karakteristik ng mga native na baboy sa ating mga alaga. Pero mas malalaki po ang ating mga nagiging produce at yun nga po, mas maayos ang kanilang taba. Importante rin po kasi na ang ating mga alaga ay may taba. Yan po ang nagpapasarap sa lechon at nagpapanatili pong malutong ang balat. Kaya po yung ating mga lechonin, Kahit na the following day, malutong pa rin po yung kanilang balat. So yan po ang aking sharing ngayong araw dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.